Batay sa mga tunay na pangyayari na nakatala sa Aklat ni Mormon, isa pang tipan ni Hesukristo.
Huwag, pakiusap, ayoko.
Jerusalem! Magsipagsisi kayo! Kung hindi mawawasak ang lungsod ng Jerusalem!
Isa na namang bulaang propeta.
O Jerusalem! Hugasan ang puso sa kasamaan! Kagibaan at kagibaan ang inihihiyaw! Sapagkat ang buong lupain
Sinungaling!
Nahihibang ka na!
ay nasira!
Isang bula-bula ang propeta! Totoo yan!
Sabi ng Panginoon, ang buong lupain ay masisira!
Sinungaling!
Kasinungalingan!
O Panginoon, Diyos na may kapal, Ama ng lahat, naway pakinggan ang tinig ng inyong lingkod. Ako'y nalulumbay para sa mga kaluluwa ng inyong mga anak sa Jerusalem. Matinding pagkalipol ang naghihintay sa kanila kung sila hindi lalayo sa kasamaan. Pinagpala ka, Lehi, dahil sa iyong pananampalataya.